Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyong, sinabi ni Jesus sa mga tao at sa kanyang mga alagad, ang mga eskriba at ang mga paris iyo ang kinikilalang tagapagpaliwanag ng kautusan ni Moises. Kaya't dawin ninyo ang itinuturo nila at sundin ng kanilang iniuutos. Ngunit huwag ninyo tularan ang kanilang gawa sapagkat hindi nila isinasagawa ang kanilang ipinangangaral. Dabibigis sila ng mabibigat na dalahin at ipinapasan sa mga tao, ngunit ni Daliri ay ayaw nilang igalaw upang tumulong sa pagdadalaan ng mga iyon. Pawang pakitang tao ang kanilang mga gawa. Nilalapalan nila ang kanilang mga pilakkerya at hinahabaan ang palawit sa laylayan ng kanilang mga damit. Ang ibig nila'y ang mga ang pandangal sa mga piging at ang mga tanging nuklukan sa mga sinagoga. Ang ibig nila'y pagpugayan sila sa mga bayan at tawaging guro. Ngunit kayo, huwag kayong patawad na guro, sapagkat iisa ang inyong guro at kayong lahat ay magkakapatid. At huwag ninyo tawaging ama ang sinumang tao sa lupa sapagkat iisa ang inyong ama, ang amang nasa langit. Huwag kayong patawag na tagapagturo, sapagkat iisa ang inyong tagapagturo, ang misiyas. Ang pinakadakila sa inyo ay dapat maging lingkod ninyo. Ang nagpapakataas ay ibababa, at ang nagpapakababa ay itataas. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Malakias Sinasabi ng makapangyarihang Panginoon Ako'y isang haring dakila at kinatatakutan ng lahat ng bansa At ngayon, mga saserdote, narito ang utos ko sa inyo Para ngalan ninyo ang aking pangalan sa pamamagitan ng inyong mga gawa, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Pag hindi ninyo pinakinggan ang sinasabi ko, kayo'y aking susumpain. Subalit lumihis kayo sa daang matuwid, kayong mga saserdote. Dahil sa inyong turo, marami ang nabulid sa kasamaan. Sumira kayo sa ating tipan, sabi ng makapangyarihang Panginoon. Kaya, hahayaan kong kamuhian kayo ng mga Israelita sapagkat hindi ninyo sinusunod ang aking birin at hindi pantay-pantay ang inyong pagtuturo. Hindi ba isa ang ating ama at ito'y ang isang Diyos na lumalang sa atin? Kung gayo'y bakit sumisira tayo sa pangako sa isa't isa at bakit walang kabuluhan natin ang kasunduan ng Diyos at ng ating mga magulang? Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos! Salmong Tugunen! Sa iyong kapayapaan, o Diyos, ako'y alagaan. O Panginoon ko, ang pagmamatigas, tinaliknen ko na at ganap. Ang mga gawain na magpapatanyag iniwan ko na rin, di ko nahiningat. Sa iyong kapayapaan, o Diyos, ako'y alagaan. Mapayapa ako at nasisiyahan tulad niyong sanggol sa bisig ni inay. Sa iyong kapayapaan, o Diyos, ako'y alagaan. Kaya mula ngayon, ikaw, o Israel, sa iyong Panginoon, magtiwalang tambing. Sa iyong kapayapaan, o Diyos, ako'y alagaan. Ikalawang pagbasa Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Thessalonica. Mga kapatid, naging magiliw kami sa inyo tulad ng isang mapagkalingan ina sa kanyang mga anak. Dahil sa laki ng aming pagmamahal sa inyo, itinalaga namin ang aming sarili sa pangangaral sa inyo ng mabuting balita. Hindi lamang iyan, pati na amin buhay ay ihahandog namin kung kakailanganin. Lubusan na kayong napamahal sa amin. Tiyak na natatandaan pa ninyo, mga kapatid, kung paano kami gumawa at nagpagal araw gabi para hindi kami maging pasanin sa samantalang ipinahahayag namin sa inyo ang mabuting balita. Ito pa ang lagi namin ipinagpapasalamat sa Diyos. Nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita, tinanggap ninyo ito bilang tunay na salita ng Diyos at hindi ng tao. Anupat ang bisa nito ay nakikita sa buhay ninyong mga sumasampalataya, ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos! Aleluya! Aleluya! Tayo'y may iisang ama at buro nati iisa, si Kristo na anak niya. Aleluya! Aleluya!